Magandang araw ng Lunes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Mainit na tinanggap ng mga overseas Filipino workers sa Singapore si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. matapos ang isinagawa nitong sorpresang pagbisita sa kanila. Kahapon ay sorpresang dumalaw ang Pangulo sa Lucky Plaza Mall sa Orchard Road na kilalang pasyalan ng mga Pilipino sa Singapore. Agad dinumog ang Pangulo ng mga Pinoy na nagpahayag ng tuwa at pagkagulat sa pagdalaw niya. Nagpasalamat sila sa Pangulo dahil hindi nila nakakalimutan ni Marcos sa mga OFW. Ipinaabot rin nila ang pagsuporta nila sa administrasyon kasabay ng pag-asa nilang magpapatuloy ang pag-unlad at pagbabago sa Pilipinas. Dinalaw ni Pangulong Marcos ang Filipino community sa Singapore kasabay ng kanyang pagdalo sa 10th Asia Summit at pakikipagpulong sa mga negosyante. Aabot sa 400 milyong pisong halaga ng hinihinalang smuggled na imported na bigas at iba pang produkto ang nadiskubre ng Bureau of Customs sa Maynila. Nadiskubre ang mga hinihinalang kontrabando matapos ang isinagawang inspeksyon sa tatlong bodega sa Antonio Rivera at Dagupan Streets sa Tondo. Ayon kay Customs Commissioner Bienvenido Rubio, nasa mahigit 36,000 sako ng bigas mula Vietnam, Thailand at Myanmar na nagkakahalaga ng 90.2 million pesos ang nakita sa mga nasabing bodega. Nasabat din ang nasa 310 million pesos na halaga ng mga laruan, appliances, gamot, damit at iba pang kagamitan. Ayon kay Rubio, malaki ang epekto ng smuggling at hoarding sa pagsisikap ng pamahalaan na maibaba ang presyo ng bigas sa merkado. Pansamantalang ikinandado ng mga otoridad ang nasabing mga bodega habang nagsasagawa ng inventaryo ang customs. Suportado ni Senador Sherwin Gatchalian ang panukalang isali sa Pantawid Pasada Program ang mga middle class earner. Ayon sa mambabatas, hindi lang mga mahihirap ang apektado ng matinding epekto ng walang patid na taas presyo ng langis. Aniya, maraming mga miyembro ng middle class ang nangangailangan din ng ayuda mula sa pamahalaan. Samantala, sinabi naman ni Gatchalian na kailangan munang pag-aralan ang panukalang pagsususpinde ng fuel excise tax. Posible kasi anyang mapababa nito ang kita ng gobyerno. Giit ng mambabatas, mas maigi kung palalawigin na lang ang Pantawid Pasada Program. Sa ngayon, nasa 10 piso kada litro ng gasolina ang excise tax rate, habang 6 na piso naman para sa kada litro ng diesel, 5 piso sa kerosene at 3 piso para sa LPG. Ikinasa na ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang mga prosesong kailangan para sa pagsasapribado ng mga state-run casino sa bansa.
Ayon kay PAGCOR Chairperson at Chief Executive Officer Alejandro Tengco, target nilang matapos ang privatization sa loob ng 2 taon. Kaugnay pa rin ito ng transition phase ng PAGCOR kung saan magiging regulatory body na lamang ang ahensya. Kabilang anya sa kailangan baguhin ay ang corporate structure, business process at ang kapasidad ng PAGCOR. Kasabay nito, sinabi rin ni Tengco na puspusan na ang modernisasyon sa mga state-run casino para makahikayat pa ng potential buyers. Samantala, gumagawa na rin anya ng paraan ng PAGCOR para matulungan ang mga apektadong manggagawa sa gitna ng transition. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Bench Bondoc. Magandang hapon.